isa na naman issue ang bumulaga sa publiko at sa buong Aldam Nation. Nangyari kasi ito sa ginawang PIP at ang istoryang ito ay matagal na ng umiingay at nagpayag na ito dati pa lamang na talagang gustong gustong makatrabaho si Alden Richards at ngayon lamang ito nagkita na talagamang napakalaking issue ang ibinigay sa buong Aldab Nation as sa publiko sa pagpapakita na ito ng PDA kay Alden Richards lalong lalo na sa ginawa nitong concert at makikita mo talaga na gustong gusto rin na ito si Alden Richards napapansin nyo ba isa talang talaga ang common sa mga babaeng ito kay Catherine Bernardo kay Miss Glenda at kay Miss Myrtle Sarosa. Ang common dito ay talagang gustong gusto at crush na crush nila si Alden Richards. At bakit ito naging issue patungkol kay Min Mendoza at Alden Richards? Kung matatandaan nyo ay ngayon lamang at tuloy-tuloy ang issue ng paninira at pagpapahiwalay kay Min Mendoza at Alden Richards at saka naman ito naglabasan. Kung matatandaan nyo, na wala namang nagiging problema dati si Alden Richards at Min Mendoza nung nasa GMA pa ang itbulaga Bulaga dahil nakakapunta dito si Alden Richards kung kailan man niya gustuhin. Hindi ko to sinasabi para manloko ng tao dahil kitang kita naman ito kung matatandaan nyo, sa opening pa lang ng Eat Bulaga sa TV5 at nagbibidyo call sila Raisa. Lahat ng Eat Bulaga na staff dito at mga artista ay tila tinatawagan nila. At ang malinaw dito, kahit hindi nakasama si Alden Richard sa Eat Bulaga ng TV5 ay tinawagan pa rin siya yan talaga ang nagpapatunay na talagang close pa si Alden Richards at Maine Mendoza sa itbulaga ng GMA at kahit pa mapunta na sa TV5 Diyan mo malalaman na tuluyan ang ginagawa ngayong pangsira kay Alden Richards at Maine Mendoza isa pa dito nang pinarangalan ang TVJ at si Maine Mendoza bilang host at ng status award ng TVJ. Hindi na nila nabanggit si Alden Richards birang male blockbuster artist. Siguro nga ay naaapektuhan na kahit pa ang relasyon ng magkabilang network. Ngunit ang maaasahan natin dito kahit kailanman ay hindi maghihiwalay ng personal at sa totoong buhay si Maine Mendoza at Alden Richards. Dapat na rin i-address ni Alden Richards ang mga balitang ito lalong lalo na napakarami at sunod-sunod na mismo ang mga babae na itinatambal sa kanya kung matatandaan nyo hindi lang si Catherine Bernardo Myrtle Sarosa o si Miss Glenda ang ipinartner kay Alden Richards nariyan pa rin si Julia Barreto Heart Evangelista at Catriona Gray kung hindi nyo na natatandaan. Nakita ang mga larawang ito kasama ang GMA Executive na Miss si Miss Annette Gozon. Kaya wag dapat mapakampante dahil pagkatapos nito ni Catherine Bernardo. Sigurado sunod-sunod pa rin ang pagpatambal kay Alden Richards ng ibang babae. Kaya dapat ay kumilos na si Alden Richards at ipagpatuloy na ang kanyang myriad at ang kanyang mga proyekto dahil sa ganung panahon lamang at paraan doon niya lamang makakasama si Maine Mendoza sino mang makakapagsabi sa kanya ng kanyang gagawin kahit pa ng kanyang management dahil meron na itong sariling desisyon ang hirap lang dito ay ang ipapartner niya dito ay ang TV5 na wala namang produksyon kaya sosodohin lamang ito ni Alden Richards. Hindi ko rin naman alam kung si Main Mendoza ay nasa tape pa rin ba dahil nga sa gulo ng mga tubiera ay hindi na natin alam ang mga kontrata na binibitawan nila. Kung matatandaan natin at hindi ako nagkakamali, ang nakapirma sa Triple A ay si Marian Rivera, Main Mendoza at iba pa maganda na rin na ganito ang nangyayari kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil klamor ito ng buong tao pag muli silang nagkasama. Ang hindi lang kasi maganda dito ay kahit magkahiwalay sila at walang interaksyon sa media ay pilit pa rin silang sinisira. Kung mapapansin nyo nga kahit hindi na sila nagkakaroon ng interaksyon ay bakit tuloy-tuloy pa rin ang paninira sa kanila ng mga media mga Armin at mga Kadyel. Nagpapatunay lang ito na totoo at real na real ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at pinababagsak nila ito. Dahil nga naman bakit mo pa pababagsakin ng isang tao kung wala naman talaga silang relasyon? Dapat ay hindi mo na ito pinapansin. Ngunit yan nakikita ang tunay na relasyon at real na real ni Main Mendoza at Alden Richards na kahit kailan ay hindi na pwedeng ma-i-deny dahil nakikita na ito at nararamdaman ng publiko. Matalino na rin kasi ang buong Aldam Nation. Marami na itong pinagdaanan ng mga issue, mga paninira at lalong lalo na ang paggamit kay Main Mendoza at Alden Richards. Kaya alam na alam na nila kung merong naninira kay Main Mendoza at Alden Richards na talagang napakasaya ng dalawa. Kitang kita ito at ramdam na ramdam ng buong Aldam Nation. Dahil nga naman, tanging si Alden Richards lang ang nakakagets kay Maine Mendoza. Dahil pag magkatinginan man lang ito ay alam na nila kung ano ang binabalak nila sa isa't isa. Kaya nga minsan, inalilito na rin ang TBJ kung bakit ang dalawa ay may sariling mundo. Talagang yan ang napansin ng buong Aldam Nation na pag si Min Mendoza at Alden Richards ang magkasama talagang hindi nagigits ng mga DaBar cards dahil sila lamang ang nakakaalam nito. Saksi dito sila Jose, Wally at Paulo na talaga namang natatawa na lang dahil hindi nila magits kung anuman ang patawa ni Main Mendoza at Alden Richards. At talaga namang makikita mo sa mata ni Main Mendoza na hindi na siya ganun kasaya. Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at ilike ang video na ito. Thanks for watching. Keep me from going crazy